Hindi ko ito gusto. Ako'y taong nakipag-usap sa inyo. Tapos sasabihin sa akin dito ng kumpanya, hindi ako pwedeng pumasok nang wala kayong order. At ang sabi ha, walang written order ninyo.
So, ang plano po natin, Gob?
Hindi ako papayag. Papasukin ko ito. Ano ako? Sa sarili kong probinsya, pagbabawalan ng ganito? Teka muna. Teka muna. Kukundinahin ko ito. Kung sino man ang taga-DPWH dito at taga-kumpanya, kinukundina ko.
Saan galing? Order nino. Kahit ikaw sa taga Mindoro, hindi pwede pumasok? Sinong kumpanya dito?
Sino
So, ang order sa inyo, kontratista rin may sabi.
Opo.
Dahil, pero hindi, bakit hindi pwede? Pag ibig sabihin, pag wala ang DPWH, hindi pwede.
Hindi, hindi
Letter na galing sa DP dahil DP ang nagdi-design. Ah, hindi pala pwede pumasok, ha? Gobernador, wag mo ba yung taga-DP? Walang taga-DPWH sa bababa. Ang ibig sabihin, kahit ako, hindi ako pwede pumasok sa lalawigan ito.
Kailangan yung ano,
Ay, papasukan ko ito. Sa ayaw niyo sa gusto dahil ito yung lugar ng lalawigan. Open to public ito. Private property ba ito, kuya? Ikaw ay ayos, wala kang problema. Di kayo taga Mindoro, pero yung boss mo, hindi pwede. Anong pangalan nun? Anong pangalan nun? Sino?
yung may-ari ng
Sa agency. Na ayaw magpapasok sa iyo.
ay,
Bakit?
hindi na po agency, ang parang ano po, taga dito po yung agency may-ari.
Ano? Meron dito? First time ko nakakita sa sarili kong probinsya, pinagbabawalan ako pumasok. Ako'y pumunta dito in good faith. Ako'y pumunta dito dahil gusto ko makita ulit ang aktwal. Pagkatapos ganito ang sasagot sa akin, aba, damay tayong lahat. Ngayon ha, ito, pakita niyo sa tao. Sariling probinsya natin, ayaw tayong papasukin, order ng kontraktor na gumagawa dito. Kailan ho kayo, kuya, inorderan? Bawal daw akong pumasok. Sino daw ang bawal pumasok? Kailangan ng letter ang gagaling sa DP. Sige. Mananawagan ako kay Director Gerald Pacanan.
Alam niyo, Direktor, kung gaano ako naging mabait sa inyo. Alam ho ninyo kung paano ko inaayos ang lahat ng bagay na walang masasaktan. Dahil ang gusto ko lang yung karapatan ng mamamayan na magkaroon ng maayos na proyekto para sa probinsya natin. Pero ngayong oras na ito, nasasabihin sa akin na bawal akong pumasok o sino mang bisita ng walang permit ng DPWH. Kayo na pala po ngayon ang merong kontrata dito. Kasi ang alam ko, hindi lang pwede pumasok, magpapasok, ay yung may-ari ng bahay, may-ari ng lupa. Kung ito'y private. Hindi ho ito private property, ito'y public property. At ang alam ko, pag public property, kahit sino, basta taxpayer, basta tao, basta mamamayan, ay pwedeng pumasok. Maliban lang kung may mga sinusunod na regulasyon. Mahalaga yung caution, under construction, close, wala naman nagagawa.
So ang purpose po ng pagpunta niyo dito para inspeksyonin yung
At ito'y dapat ginagawa. Tungkulin ko ito. Na-expose ko na ito dati. Pagkatapos ngayon, sasabihin niyo sa akin, aba, Director General, hindi ko ito gusto. Ako'y taong nakipag-usap sa inyo. Tapos sasabihin sa akin dito ng kumpanya, hindi ako pwedeng pumasok nang wala kayong order. At ang sabi niya, walang written order ninyo.
Ang plano po natin dito?
Ay, hindi ako papayag, papasukan ko ito. Ano ko? Sa sarili kong probinsya, pagbabawalan ng ganito, teka muna. Teka muna. Kukundinahin ko ito. Kung sino man ang taga-DPWH dito at taga-kumpanya, kinukundina ko. Patunayan nyo ngayon sa akin na hindi totoo yung sinasabi ng kumpanyang gumagawa dito. Dahil kung hindi, iisang konklusyon. Meron kayong itinatago dito. Pinakinggan ko kayo ng ilang beses. 2 days ago, nag-i-explain kayo sa akin. Sabi ko, joint inspection tayo. Pagkatapos ngayon, pagbabawalan akong pumasok. Hey.
Yung inspector, kailangan niyo po ba
Ay, andito dito siguro. Kausap ko kanina eh.
Pero may kasundo kayo, Gov, na mag-i-inspection pa rin?
Oo, kasama kami dapat ngayon eh. Kausap ko na andyan. Pero yung sasabihin sa akin na hindi po pwedeng pumasok nang walang written permit ng DPWH. Ha? At ang sabi, ang pwede lang daw magbigay ng permiso pagpapapasok, DPWH. Kaya ulitin ko, Director Gerald Fajardo. Ganon din kay Secretary Manny Bonoan. Bakit naman ho ganito ang order dito? Isang kumpanya, hindi naman ho ito taga Mindoro. Nagpapasalamat Ako sa proyekto rin, nagpapasalamat. Yung pagkita ko kanina, warak na agad yun. Oh. Kita nyo, magagawa nyo pala ako ito. Ito pa yung ayaw nyo ipakita sa akin. Ayaw nyo ipakita sa mamamayan. Eh kahit hindi nyo naman ako papasukin, kumpleto naman ho ako ng data eh. 2024 ko pa ito ni-report sa inyo, may pictures na to. 2023, ni-report ko rin ito sa inyo, Jeep, at director pa ka na. No? Sabi ko sa iyo, ayoko ng disenyo yan. Ni-report ko yan sa inyo kung natatandaan ninyo. Pinatawag ko lahat ng kontraktor. Pagkatapos, 2023, March 2023. Pinatawag ko lahat ng kontraktor. Sabi ko, hindi pwede ang ginagawa ninyo. Saan kayo nakakita? 20 plus meters ang lapad. Tapos puro buhangin, puro ganito, puro ganito. Samantala, kahit manipis, kahit 2 metro, kahit 3 metro, konkreto buo, mas matibay. Nakakita na ba kayo? 1 bilyon for 1 kilometer? Kami sa pamahalaang panlalawigan nagtitipid para mapahaba namin. Kung ito gagawin ninyo, lalagyan ninyo ng buhangin. Pagkatapos yung lagyan ng buhangin, yan, warak agad. Bakit? Ay kanipis ng gawain. Ibang klase, ibang klase ho ito, ang kontrabida. Kung wala kang tinatago kasi papapasukin mo.
Ang pupuntahan po natin itong Mulawin.
Una, isa pa lang ito sa napakarami. Pabor akong nananawagan sa Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Mr. President. Suportado po ng pamahalaang panlalawigan at ng mamamayan ng Oriental Mindoro ang ginagawa ninyo. At ito hong ginagawa ngayon, ito ho actual, wala ho itong script. Pagpunta ho namin dito, kasama ko pa nga yung taga-DP. Kasama ko ang taga-Provincial Engineering namin. Ang tangi ko purpose ay makita ulit. Dahil ang sabi sa akin, i-report. Tapos sasabihin ako, Mr. President, na bawal akong pumasok nang walang written permit ng DPWH sa sarili kong probinsya, sa sarili kong bayan na ako'y gobernador. May tinatago. Kasi kung wala itong tinatago, open ho yan. Pwedeng pasukin ng kahit sino. Kaya ho ngayon, kahit anong gawin, wala papasukin.
Sa inyo.
Project manager.
Pakisabi, DP, ipapadeklara ko kayong persona non grata sa probinsya ko. Saan kayo nakakitang gobernador? Ayaw akong papasukin kung wala daw written permit ninyo.
Wala po kami advice.
Ay, kasasabi lang ng gwardiya kanina eh.
May advice kasi yung sa amin sir na nahuli lang yung info ng gwardiya siguro. Wala po.
Grabe kayo. Tatandaan nyo ito. Ako ang gobernador sa probinsyang ito. Pinoproteksyonan ko lang kami, tas ganito kayo nagninegosyo. Sasabihin nyo hindi pwedeng pumasok dahil wala kayong written permit.
Wala po kami advice.
Ano walang advice sabi ng gwardiya?
O ngayon, ipuputok ko lahat ito. Nananahimik ako ng ilang panahon. Tingnan natin kung gaano kapalpak ang trabaho nyo dito. Ayan. Alam mo ha, tingnan mo, oh.
Oh, so,
Closed. Closed under construction. Bakit? Pag under construction ba isang bagay, pinagbabawal na pumasok at bisitahin? Kaya nga may audit eh. Kung ngayon, ako nananawagan ito sa ating mga kinatawan. Wala namang project na hindi dadaan ng Kongreso. Lahat ng project dumadaan ng Kongreso. Sa ating Sangguniang Panlalawigan yan.
Ano ibig sabihin niyo po, Governor, na dumadaan sa Kongreso? So,
Eh, lahat naman ng funds dumadaan sa kanila eh. Dapat na dumadaan sa kanila, public funds to. At kung public funds to, dapat ito'y open to public scrutiny.
Okay.
Tama po ba? Kung ito'y open for public scrutiny, ang DPWH ay under ng pamahalaang nasyonal, eh, kastiguhin nila ngayon ito.
Sinabi niyo po dumadaan sa Kongreso, may kinalaman ba mga kongresista dito?
Wala akong sinasabing gano'n. Ang sinasabi ko lang, since dumadaan ito sa inyo, kung gusto niyo malaman ang katotohanan tungkol dito, alamin niyo kaloob-looban, sino ba nagpondo nito? Sino nag-insert ng pondong ito? Ako, uulitin ko, nagpapasalamat ho ako sa napakalaking pondong nilagay sa probinsya namin. Maganda naman sana eh. Ang gusto nga lang natin, maiayos ang design. Ang original na gusto ko dito, ang design sa halip na buhangin ng gitna, konkreto na buo. In-explain ko na yan kay Direktor noong 2023. Sabi ko, ayoko niyan. Sabi niyo, maganda, Gob, ang disenyo niyan. Ilang buwan ko yung pinatigil ang construction. Sabi niyo, "Gob, maganda yan, napakaganda ho niyan. Dire-diretsong boulevard." Eh bakit sabi niyo putol-putol kung dire-diretsong boulevard? Ikalawa, bakit naman ang loob ng ginagawa ninyo napakanipis na konkreto? Uulitin ko, 1 billion per kilometer. Hindi ko maipaliwanag sa akin yun personally.
Alin yung, Governor, binabanggit nyo nung gumuho na nung 2020?
24. Bahagi na ho nito yon. Eh, tama, bahagi na nito.
Oh. Sa barangay Mulawin.
Dito mismo. Dito na mismo, sa Mulawin. Gumuho na yan ng 2024. Yan ay project ng 2023. Gumuho July 18. Ni-report na yan. Sinabi ko na yan kay Direktor. July 18.
Ginawa.
Tapos ganito na naman. Hindi ho ako nagkulang. 3 taon ko itong ibinibilin sa DPWH.
Pagpasensya na, Direktor. Pero nasobrahan naman yata ngayon ang instruction dito. Akala ko nagtutulungan tayo para masolve ang problema. Hindi ko lang ho talaga matanggap na pagbabawalan akong pumasok nang walang instruction ninyo. Sabi ng gwardiya dito sa construction nito.
Governor, sa tatlong taon, 2023, 24 hanggang ngayon 20, magkano na yung nailang pondo dito?